Okay mga kabigas, Holy Wednesday po ngayon. So mahal na araw na. So nandito tayo sa Gate 1 ng Intercity pa rin. So ngayon, sasarado ng Intercity. So Thursday, medyo maraming rice mill sarado rito. Pero alam ko sa mga kabigas natin dyan, marami ang babiyahe pa norte. So pwede kayo pumunta ng Pampanga, Nueva Ecija, Zambales, Aurora, even Ilocos, pupunta sigurado mga karamihan nakamotor. So pumunta tayo ngayon dito sa, teka lang ha, ikot natin yung ating camera. Ayun mga kabigas, oh, iikot ko yung camera. Nandito tayo ngayon sa kanto ng Intercity, dito sa MacArthur Highway. Ito yung Bulacan First PMFC 3rd Platoon. So sila yung mga naka, ano rito, meron silang pinaka headquarters dito, substation nila. So yan, pinuntahan natin sila para kumuha ng inputs at siyempre paalala na rin sa ating mga riders na babiyahe ngayong Holy Week ngayon. So ano ba ang dapat gawin? Kasi marami pong nadidisgrasya, especially alam ko nakikita itong lugar ng MacArthur Highway dito sa boundary ng Balagtas and Bocaue dito sa bandang Intercity. Halos every day, every night, merong nangyayaring disgrasya dyan na sana maiiwasan sana kung kahit papaano medyo yung ating mga biyahero ay medyo naghihinay-hinay. Talagang medyo malubak po talaga ngayon dito eh. Minsan talaga, hindi rin kasalanan ng rider. Hindi na napapansin, biglang lulubak. So, nagkakaroon ng collision minsan na sumisemblang yung mga motor. So, i-interview tayo dito sa ating mga kaibigan, sa mga kaibigan nating kapulisan dito sa third platoon nila ng Provincial Mobile Force Company. So, halika, puntahan natin sila. Okay, good morning. Ito si Patrolman Asuncion. Ma'am, good morning po. Ma'am, today is Wednesday. Ibig sabihin, mahal na araw na, Miyerkules Santo na. So sigurado, ang ano ko rin, last day na rin dito sa Intercity ng ating mga rice mills. At sigurado Thursday and Friday, halos sarado ang karamihan sa mga rice mill. At sigurado, yung mga kababayan natin ay magbabakasyon sigurado. Dadaan at dadaan dito, lalo na oh, dito sa lugar ng Bocaue, lalo yung mga nakamotor especially. Ma'am, eh, napansin natin dito, kita naman natin na talagang nagkakaroon ng disgrasya dito sa lugar ng Bocaue na to. Ano ba yung mapapayo natin sa ating mga lalo't mananakay ng motor ang karamihan ng disgrasya dito?
Nga sir, palagi silang magsuot ng helmet, proper gear, para maiwasan natin yung hindi inaasahang mga insidente. Magdala din sila ng lisensya or papel ng motor nila in case na madaan sila or may madaanan silang mga checkpoint.
Oo, kasi yung iba, lalo yung mga nakamotor eh, lagi nilang sinasabi, pagka daw mahal na araw, wala daw checkpoint, no?
Yes.
So, doon lang ba yung kailangan, ma'am? Pagka, ano, kailangan eh, kahit walang lisensya, pwedeng bumiyahe tayo?
Mas maganda sir, palagi po natin dadalhin yung lisensya.
Just in case, may disgrasya din, di ba?
Yes.
So, hahanapin sigurado yun, no?
Yes.
Ma'am, halimbawa po ba na may mga emergencies ang ating mga motorista, ay paano po makakokontak ang ating kapulisan?
Bawat bayan naman, sir, may mga nakatalagang kapulisan na maaaring tumulong sa kanila in case na may emergency. O maaari din kayong tumawag dito sa aming platoon sa numero na 0975-1022250.
Okay, ma'am, ibig sabihin ma'am, bawat bayan ay may nakaantabay na kapulisan na handang mag-rescue kung sakali po sa panahon po ng aberya ng ating mga motorista o di naman kaya may mga nangyayaring krimen.
Yes po.
Handa po ang ating kapulisan ngayong Semana Santa.
Handang-handa po ang ating kapulisan, sir.
O yun, mga kabigas at mga ating mga kababayan, andito po ang ating mga kapulisan handang magsilbi para sa atin ngayong panahon ng Semana Santa. So ma'am, maraming salamat po at happy Holy Week po sa inyo.
Maraming salamat, sir.
Salamat po sa inyong patuloy na trabaho. Kahit kami nakabakasyon, kayo naman ay naka-duty. Maraming salamat po, Patrolman Asuncion.
Maraming salamat, sir.
Mabuhay po ang Bulacan PMFC 3rd Platoon. Salamat po, thank you.
Thank you, sir.
Magandang umaga po sa ating lahat. Kami po sa Balagtas Municipal Police Station ay nagpapaalala ngayong Semana Santa na maging maingat po tayo lalong-lalo na sa ating mga motorista. Kami po ay mga kapulisan ay laging nakaantabay 24 oras na maaari niyo po kaming makontak sa aming hotline number na 0998-598-5374. Maraming salamat po.